Good morning po! Samahan niyo naman po ako ngayong araw maglinis dito sa likurang bahay. Dito lang po yan sa bago naming tinutuluyan. Ito po yung pinakang likod sa may bandang kusina. Kung mapapansin po ninyo, ay talagang sobrang dami na ng damo diyan sa likod at wala na nga po dito nakatira ng ilang taon. Sana po ay nakikita ninyo yung kulay orange na yan. Ayan po ay basketball court ng barangay. Tanaw lang po yan dito sa may bandang likuran ng bahay. Ito po yung kahapong inayos na bintana ng partner ko. At dito rin po ako maglilinis ngayon. Sa banda doon naman po ay dati nilang babuyan, na syempre wala na din naman pong laman. Sisimulan ko na po ang paglilinis. Una ko po munang bubuksan itong black plastic bag na paglalagyan ng mga basura. Napakadami pong tambak ng mga basura dito. Kakagising ko lang po na yan. Habang tulog pa po yung aking mag-ama ay ako'y lumabas na at kahapon ay naisipan ko nga na ako naman na maglilinis dito sa likod. Sinimot ko na yung mga basurang plastic dahil yun lang naman ang aking ilalagay sa black plastic bag. Tapos agad naman sumakit yung likod ko at pag simot-simot ay layo-layo ta naman yung mga plastic. Kaya naisip ko wawalisin ko na. Iipunin ko na sila saka ko na lang pipilian. Pasensya na at di ko maipakita ang aking pagmumukha at ako'y kagigising-gising ta naman ay. Iyang black plastic bag na may lamang basura ay hindi ko gawa. Ayan ay gawa noon pa ay hindi nila maitapon. At gawa ng bibisita sila ay di hindi na nila maantay na dumaan ang truck. Gawang ang truck ng basura ta naman dito na daan ay once a month laang. Matapos kong magwalis ay saka ko na pinilian para hindi na sumakit ang likod ko katatayo at saka kayuyuko. Tapos chinek ko pala yung basura na nasa black plastic bag ay sira na pala yung plastic. Kaya pag angat ko ay nagkalasan na rin yung laman. Kaya ang ginawa ko ay isinali ko na lang din siya. At ito namang yellow na sako ay nakita ko ay may laman na basura. Kaya doon ko na din nilagay itong karagdagang basurang na doon sa black plastic bag. Maruming marumi na talaga kaya ginamitan ko na na itong lumang tong. Kaso ay napansin ko ay merong kakaiba dun sa basura. Meron siyang parang bulati na sobrang taba. Tapos ay napakabilis kumilos. Talagang tiningnan ko pa kung nasaan na yun at binidyo ko pa kahit talagang nagtatayuan ng balahibo ko. By di siya, para siyang bulati na may lahing ahas. Napakabilis kumilos kahit napakatabang bulati. Hindi ko talaga siya tinanggal kahit may tong ako. Naghintay ako ng mga ilang minuto para lang umalis siya, saka ako bumalik at inipon yung mga basura. Matapos kong simutin lahat ng plastic ay inipon ko na yung basura doon sa may labas para ihintay na lang namin yung truck na dumaan bukas. Tapos saka ko naman ulit winalisan para masaid lalo. Pagkatapos ko sa likod ay ako namang nilinisan itong electric fan. Ipon na rin ng dumi kahit lang wala siyang takip sa unahan ay mahina na gawa ng marami ng sapot. Pinunasan ko pa yan, hindi ko na lang napakita. Pagkatapos ko namang maglinis ng electric fan ay ako'y nag-ipon ng mga labahin na pamunas. Mabilisan ko na lang inipon yung mga tiin habang tulog pa yung dalawa, sayang ang oras. Binuhat ko na itong washing dito sa may harapan namin at gawa ng dito lang may malapit na saksakan at wala rin kaming extension. Nasa gilid lang naman ito ng bahay. Kaso nasira ang extension kaya dito na lang namin dinadala sa harap at may malapit na saksakan dito sa may pinto. Marami pa rin pala kaming nakaligtaan ng mga bedsheet kaya akin na munang uunahin itong mga bedsheet. Saka ko na lang susunod itong mga pamunas para gamitin yung pinaglabhan ng kumot.
Kaso syempre pagkagising ni Daddy ay inagawan na naman niya ako ng role. Siya na ang nagtuloy ng labahin ko. Pagkatapos si Daddy maglaba ay diretso kapitbahay na ulit. Doon ulit kami magsasampay at wala pa rin kaming sampayan hanggang ngayon. Hanggang dito lang po muna at hanggang dito lang ang aking nai-video sa maghapon. Thank you po sa panonood.